Maraming tao ang nakakaranas ng pang-aapi, kalungkutan at pagkabahala tungkol sa kanilang katawan. Dati tinatawag ko ang sarili kong mataba dahil ako ay sobra sa timbang. Pero may mga tao na hindi gusto ang mga ganitong salita. Sinasabi nila na dapat tayong maging positibo sa ating sarili. Pero kahit anong gawin mo, hindi mababago ang katotohanan ng iyong sitwasyon. Ngayon gusto natin ng mga bagay na magpapasaya sa atin at magbibigay ng suporta. Pero minsan, kailangan natin ng matinding pagsasanay para makamit ang ating mga layunin. Halimbawa, kung gusto mong maging malusog at maganda ang pangangatawan, kailangan mong magtrabaho ng mabuti at hindi lang makinig sa mga magagandang salita. Kapag may mga bagay na mahirap gawin, tulad ng pag-aaral para sa isang pagsusulit o paghahanda para sa isang job interview, kailangan mong magsikap kahit na mahirap. Ang isip natin ay minsan naglalagay ng limitasyon sa ating sarili para protektahan tayo mula sa sakit at pagkabigo. Kailangan mong maging matatag at magpatuloy kahit na mahirap. Madali tayong mangako na magiging mas mabuti tayo. Pero pagkatapos ng saya, mahirap pa ring magpatuloy sa mga pangakong iyon. Kaya kailangan mong maghanap ng isang tao na tutulong sa iyo na maging responsable at ipaalala sa iyo na magpatuloy kahit gusto mong sumuko. Ang pag-abot sa iyong mga layunin ay nangangailangan ng tiyaga at lakas ng loob. Mula sa pagiging mahirap, unti-unti kang magiging mas malakas at magtatagumpay. Tanggapin ang mga pagsubok bilang pagkakataon para mag-improve at maging mas mabuti.